Ano ko, cash wallet ko, twelve. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga nai-hit ko, mga nakukuha ko na naman na incentives. Baka mamaya pag napanood nyo na to, baka mag-move it na kayo. Kasi auto-accept tayo. Kasi ito ang labanan dito mga idol, marami mang napopost or maraming galit, maraming ano. Basta ako, para sa akin, maganda tong move it. So pakita ko lang sa inyo yung mga incentives ko na nai-hit. So ito, ah, halos magiging ano na ako mga idol, oh, four sixty-seven na, magiging isa na akong alamat. Ayan oh, one eighty-two gems, five hundred. Sunod naman, five hundred. Sunod naman, five hundred. Sunod naman, oh, wag na muna. Tama na muna yun. Baka ma-excite kayo eh. Mamaya na natin ipakita yung iba. <laughs> Idol, tatlo nga, malaki. Salamat. Yo, what's up mga idol? Good morning, good morning. So, welcome ulit sa ating panibagong vlog video. Aagawa na naman tayo ng isang vlog. <laughs> Kasi busy. Bali, ang araw ngayon ay Sabado. Papunta na tayo sa ating first pick up. And then, ang oras ay six forty-three. Kaya tanghali na tayo. Para sa akin, tanghali na to kasi lumalabas talaga ako, ah, alas singko na ng ano, ng umaga, madaling araw. Kasi Monday to Friday, yung kasi yung magandang ano eh, biyahe. Kasi ngayon Sabado, kaya tanghali ako. Susubukan ko sana ng mga alas singko, kaso nga lang parang ano, mababa yung incentives ngayon, kaya babawi na lang ulit tayo sa Monday. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga nai-hit ko, mga nakukuha ko na naman na incentives. Baka mamaya pag napanood nyo na to, baka mag-move it na kayo. <laughs> Aray ko. So tara, pick upin natin yung ano natin, first booking. Ma'am ni Beth, late ka na ma'am. <laughs> Okay na ma'am. Let's go.
Kuya, may GCash.
Gcash, meron ma'am.
Zero nine three zero.
nine three zero. Thank you ma'am, salamat.
Okay na, thank you.
Alright mga idol, na-drop na agad natin yung ating first booking for today. Sabado ngayon mga idol ko. So meron na tayong second book kasi auto-accept tayo. Kasi ito ang labanan dito mga idol, marami mang napopost or maraming galit, maraming ano. Basta ako para sa akin maganda tong Move It. Lalo na nanggaling ako sa Lalamove. Diba? So, ang diskarte kasi rito, auto-accept ka talaga, huwag ka mamili. Kung gusto mo mag-manual, eh, madadali ka dyan kasi once kasi nag-manual ka, ibig sabihin may, may pinipili ka na booking. Ang sekreto rito is auto-accept talaga. Kahit saan, bira kung bira. Kasi yun naman ang gusto natin eh, kumita eh. So kung may papasok sa'yo na ayaw mo, di pwede ka naman mag-cancel. Pero once lang yun, hindi pwedeng lagi. Isang beses yan. Kasi bumabalik naman yan pag lagi ka na bumabiyahe. Makancelan ka ng isa ngayon, mga four point nine yung maano sa cancellation. Pero pag tuloy-tuloy na ulit yung biyahe, bumabalik yung ratings mo niyan, yung cancellation mo. Basta consistent, huwag ka mamimili, yan ang diskarte dito. Yung second booking natin mga idol ay eto, ah, forty-nine pesos gurami. Yan yung tinatawag na gurami. Tapos may five gems. Yun, yan, yan yung sinasabi ko na yung gems na mababa pag ganito siguro. Iba kasi pag Monday to Friday ang gems niyan sa umaga five to ten ay eleven gems. Tapos sa hapon naman rush hour seven gems. Kaya pag nakuha mo kagad yung magandang biyahe sa umaga, makailan ka lang, sampu pataas, eh papabor na sa'yo yung incentives. Hindi na ako ah, bumabakbak ng dire-diretso. Centro Escolar University. Let's G. Ah, second book. Alright. So ayun mga idol, drop na natin si customer. Wala tayong booking dito ah. So lalakbay-lakbay muna <laughs> tayo. Lalakbay-lakbay eh, no? So bumiyahe tayo kanina ng ano oras, in-screenshot ko yun eh. six fifty A M mga idol. So ngayon dito sa vlog natin, check natin kung makakamagkano tayo ngayon sa Move It ng Sabado, Saturday grind. Titingnan natin kung marami bang booking or Ah, kokonti, pero tingin ko is konti kasi ah, sa lahat ng biyahe ko Monday to Friday talagang bakbakan eh. Ah, pag rush hour A M tsaka P M eh. So ngayon, titingnan natin kung may kita ba sa gantong oras na biyahe. Mula umaga hanggang basta kung anong oras tayo sipagin na hanggang bumiyahe. So pakita ko lang sa inyo yung mga incentives ko na nai-hit. Aray ko. <laughs> Yan na ang inaabangan. So ito, ah, halos magiging ano na ako mga idol, oh, four sixty-seven na magiging ansa na akong alamat pag naging five hundred. Kaso one day na lang pagitan, linggo bukas eh. Eh hindi naman ako babiyahe ng linggo, so hindi natin may hit yan. Tapos, ah, ito naman yung incentive nakaraan. Ito. Ayan o, one eighty-two gems, five hundred. Sunod naman, five hundred. Sunod naman, five hundred. Sunod naman, oh, wag na muna. Tama na muna yun. Baka ma-excite kayo eh. Mamaya na natin ipakita yung iba. <laughs> Hanggang dun lang muna. So, yan yung mga inihit ko na incentives. Di ba nga sabi ko sa nakaraan na vlog natin about sa Move It, eh, ang incentives natin dati ay yung P M, I A M, tsaka P M yung mga rush. Yung three fifty pag naka thirteen rides ka, tapos sa gabi ganun din. Minsan nagbabago pag Monday to Friday. Yung nakaraang kahapon ng Friday, one thousand. Ah, four P M hanggang twelve, kayang-kaya yun, one thousand incentives oh. Kaso wala tayo nun eh. Ang meron lang tayo yung gantong incentives, yung daily. Doon lang tayo, pa, ano na sa atin yun, sapat na sa atin yung daily incentives. Kumbaga, binabakbakan ko na yun ng umaga, tapos ah, susundot na lang ako ng hapon para kumpletohin yung incentives. Ganun yung diskarte ko para nakakatulog pa ako ng maayos. Kumpleto pa yung tulog ko sa gabi. Kahit maaga ako gumigising. So, baka marami na mag-move it niyan. Aray ko. Kasi sabi ko nga sa inyo na itong Move It is napakadali para sa akin. Marami mang uma-, umaaray, umaano, eh, hindi natin alam kung ano, iba-iba naman kasi ang diskarte ng tao. Ayan, oh, meron na tayong booking. Tara, pick upin muna natin to, tapos tuloy-tuloy yung discuss natin dito sa ating vlog. Let's go! Pero wala, hindi man tayo mahuli doon, ma'am.
Ay hindi, yung mga jeep dun ay dire-diretso talaga.
Alright. Okay na po. Let's go. fifty-three, ma'am.
Thank you po.
Salamat po.
Hindi napansin ni ma'am na doble pala yung nabayad niya na fifty pesos.
Ma'am. Ma'am. Doble.
Wala ka nang pamasahe mamaya niyan. <laughs> Lahat po.
At dahil doon, five star ako kay ma'am.
Sobra yung bayad ni ma'am, one hundred ten eh. Ano lang yun, fifty-three. May tip na tayo doon na dos. So, let's G. Let's G, let's G. Three booking. At tayo ng another book mga idol. Wala, parang mahina ngayon ah. Iba talaga kasi pag rush hour, yun yung gusto ko, yung bakbakan. Pagka-drop mo pa lang, may pumapasok na agad. At doon na mismo sa pinag-drop pa mo, yung pipick upan mo. Ganun yung maganda rito, auto accept. Ayun na, meron na naman, pang-apat. Urami na naman mga idol ko, let's go.
Bali dito, nagpagas muna ako ng one hundred fifty.
Let's G. Pagas muna tayo ng one hundred fifty pesos dahil hindi tayo nakapagpagas kagabi. Kasi diretso uwi na tayo. Pero pag nagpapagas ako, pagka uwi ko ng ano ng gabi, nagpapagas na ako niyan. Kasi bumabiyahe ako ng madaling araw, di ba? Gusto ko kasi pagkalabas ko ng bahay, rekta na kagad yun. Kasi doon pa lang sa amin sa doon pa lang sa labas namin may pumapasok na na booking eh. Na <laughs> nagbo-book ng Move It. Karamihan din sa amin mga nagmo-Move It din eh. Kaya pagkalabas ko pa lang doon, may booking na agad ako. Kaya hindi tayo kasi pwede na uh, magpagas pag umaga kasi mga papasok yun, yung mga ano natin, mga customer. Kasi syempre mga iba, mga nagmamadali or nalilate na, hindi ko naman nilalahat pero syempre may mga ganun na time eh. Kaya more on nagpapagas na ako pagka garahe ko. Nandito na tayo sa ating fourth pickup. Boss, two pair. Okay na po. Let's go. Sir. Alright. Narating din. <laughs> sixty-nine lang, sir. Salamat po. sixty-nine, seventy, tip tayo piso. Tapos may booking na agad, pumasok. Yan ang sekreto dyan. Wala nang auto-accept ang sekreto rito. Hindi ka pwedeng mamili, <laughs> mamili. Huwag ka mamimili. Lahat naman yan eh para sa'yo, para kumita ka. Mas maganda nga yan, napapabilis yung kita mo eh. Kasi kung namimili ka, nasasayang yung oras, di ba? Ito, bira lang ng bira. Ayun no, four hundred fifty meters lang yung layo sa atin. Himala, puro cash yung binibigay sa akin ah. Ang laki na kasi ng wallet ko eh. Pakita ko sa inyo ulit mamaya yung wallet ko. <laughs> Kaya hindi ko wini-withdraw yun kasi pampa-inspire ko yun, pampagana ko yun sa biyahe ko. Pag nakikita ko yun, gusto ko dagdagan ng dagdagan. Gusto ko solido ng solido. Kaya hindi ako nagsasayang ng panahon. Inaagahan ko, yan yung motivation ko eh, para gumising ako ng maaga, para sipagan ako. Kasi five hours lang ako babiyahe sa umaga, tapos sa hapon hanggang gabi, matagal na rin yung five hours, di ba? Saan ka pa nun? Tapos may incentives ka pa. May incentives ka pa na five hundred pesos sa loob lang ng ilang oras, ten hours. Tapos bukod pa yung kita mo, tapos may mga tip ka pa. So ayaw mo pa nun? Kasi para sa akin, malaki na yun. Baga blessing na yun. Kaya sinusulit ko yung bawat araw, lalo na may, pag may pasok. Alright. Sige po. Okay na, sir. Let's go. sixty-nine, sir.
Pahingi na lang akong bente, sir.
Ay, sige po. Thank you po.
Thank you po.
Thank you. sixty-nine. Tip tayo ng ano, onse pesos kay sir. Tapos may booking na tayo ulit.
Habang inaantay ko na bumaba si customer, eh kumakain muna ako rito ng tinapay. At ng mga sumunod na biyahe ay nagtuloy-tuloy na yung pasok ng booking sa akin.
Salamat. Yo mga idol, nakakuha na tayo ng booking ulit. Pumasok one hundred fifteen. Medyo long ride tayo. Salamat. Alright. fifty-six, ma'am. Ay, okay na po. Salamat. Thank you po. Let's go. Thank you. Salamat po.
At pagkatapos ng sunod-sunod na biyahe, ito na ang reward ko, ang kumain at magpahinga. Pagkatapos ko kumain ay nagtuloy-tuloy na naman ulit ang pasok ng booking.
Thank you. Salamat. sixty-two, ma'am. Salamat. Toby. Thank you. Thank you. fifty-eight lang, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat. Right, fifty-eight. Binigay ni ma'am sixty. Another tip, two pesos. Not bad, not good. All goods, all the good. <laughs> So, may booking na agad na pumasok oh. <laughs> Hindi pa nadadrop si ma'am. Go! Thank you. Thank you. Okay na po. Let's go. Salamat. Break time muna tayo mga idol. Wala tayong makitang break time dito. Dito na lang tayo sa McDo. Burger na lang, burger. Let's go.
Teka na po order nila.
Yung ano po, burger.
Burger McDo with fries and drink.
Oo, yung drinks niya, ano na lang, apple juice. Meron ba nun?
Meron naman po. Additional ten pesos, sir.
Sige po. Yun lang po.
Thank you, first window.
Yo mga idol, mukhang mag-overtime ako ngayon. Kasi itong ano natin, eh no, ah, uh, four hundred eighty-five na siya eh, yung isang buwan na ano, yung may ah, uh, platinum, may alamat, may ano, may yung isa, ano, hindi ko alam yung isa eh. Yung gold, may platinum, yung alamat. Makukuha ko na yung alamat eh. Ay no, fifteen rides na lang. Kasi bukas linggo hindi ako babiyahe para pahinga na ako bukas. Tapusin ko na tong ano na to, ng booking na to. So tapusin na natin to para may ano na tayo. Para maging ano na tayo, isang alamat tayo kay Move It. <laughs> Bago lang no, ah kaka-apply lang, mag-iisang buwan, isang buwan lang na bumiyahe, alamat na agad kinuha no. <laughs> Wala eh, sanay kasi tayo sa bakbakan eh. So tara, kunin natin yung first booking natin. Let's go. Okay na ma'am. Let's go. Alright. Thank you ma'am, salamat. Ay, one seventy. Bayad sa atin ni ma'am, one seventy. one forty-two lang yung mga idol. May tip tayo doon na twenty-eight pesos. Tapos may booking na tayo ulit. Saan papunta tong saan na to? Kunin natin yung ano, isang alamat. Yun yung malupit doon. Isang buwan ka pa lang tapos kinuha mo agad yung alamat, no? <laughs> Kaya alamat talaga ang tawag.
Pagkatapos ko madrop yung mga ilang booking ay sunod-sunod na naman ang pasok ng booking dahil naka-auto-accept ako.
Salamat po.
Bali dito ay nagpagas ulit ako ng one hundred fifty.
Thank you po.
Pagsapit na ng gabi ay tuloy-tuloy na rin ang ulan. Pero laban lang para mahit ko yung criteria na five hundred rides sa loob ng isang buwan na isang alamat.
Thank you po.
Thank you, kuya.
Salamat. Tatlong booking na lang tayo mga idol. Mahihit na natin ang isang alamat. <laughs> Let's go, let's go. Kasi bukas day off ko eh. Kaya sinulit ko na to. Para wala na tayong balikang trabaho. Dire-diretso na to. Ito na yung second pickup natin. Ay pang ano, pang third pickup. Thank you. Alright, check natin mga idol kung nakailan na tayo. Ayun, dalawa na lang oh, para mag five hundred. Set D ko na to. Para pag dalawang ano, palapit kasi ng palapit yan eh. Hanggang makarating tayo. Kung hindi man sakto sa atin, at least kahit paano malapit na sa bahay. Update na lang mga idol. Alamat, let's go. Pauwi na sir.
Oo.
Buti nga, di na umulan eh.
Di ba tatanggal na kapote? Init niyan.
Tanggalin ko na.
<laughs> Ha?
Thank you sir. Alright mga idol, nakakuha na tayo ng isa pang booking na <coughs> pauwi, palapit sa bahay. Ang huling booking para tayo ay maging isa ng alamat dito sa Move It. First time ko lang to na bumiyahe ng ganito kahaba. Kasi six fifty, anong oras na? nine twenty na. twelve hours. Bilangin natin mamaya kung ilang oras yung ano natin, nakuha natin oras sa biyahe natin na to. Tapos check natin kung nakamagkano tayo dito sa kinita natin dito kay Move It. Siyempre, yung mga tip, di na natin makakukompute yun. Pero almost may tip mga idol ah. Siguro kahit papano, nadadala na dun yung pangkain natin, mga ganyan. Kasi more on pag cash talaga, nakakakuha tayo ng tip eh. So pick upin ko muna yung last booking natin, tapos uwi na tayo. Tapos check natin lahat. Pati incentive, let's go! Dito po, seventy-three. Salamat. Yo, alright na mga idol. Ano ko na. Pinatay ko muna, binreak time ko na. Kasi pang ano na yun, pang five hundred na yun, yung ano na yun. Uh, booking na yun. So check na natin kung na-hit ba talaga natin yung isang alamat na five hundred booking sa loob ng isang buwan. Tapos kung magkano yung kinita natin, tapos incentive na nakuha din natin ngayong araw na to. So naka ito, naka thirty-five bookings ako, tapos uh, kumita tayo dyan ng two thousand nine hundred eighty-three pesos. Tapos yung incentives natin, ah, yung ito, yung alamat, nakuha na natin five hundred. May isang araw pa bago mag isang buwan. So nakuha na natin kasi pinilit natin ngayon thirty-five booking. Tapos may nakuha tayong incentive.
Ito. Ah, ninety lang. Ito lang, seventy-five pesos. I-plus na lang natin dun sa ano natin. Tapos nakadalawang pag-asa ako kanina, dalawang one fifty. Tapos syempre yung mga tip natin. So, grabe yun. thirty-five bookings. Tapos ang oras na pala mga idol ay nine forty-seven. Ah, nakuha tayo ng first booking kanina, six fifty. So, kayo na magkwenta mga <laughs> idol kung ilang oras yung ano natin. dose oras sa six fifty. Tapos ipa-plus natin yung so mga fifteen hours, mga ganyan, fifteen, fifteen, sixteen bilang ng oras na trabaho natin. So see you sa Monday ulit mga idol. Baka mag-vlog ulit ako kung matapos ko man to ng linggo tong upload na to. Pero gagawa tayong video sa Monday kung ano naman yung diskarte, kung paano naman makuha yung incentives na lima limandaan araw-araw. So hanggang dito na lang mga idol. Yeah! Peace out! Laban lang, let's go!